Hello, magandang gabi sa inyo lahat. So meron tayong pag-uusapan uh, regarding aswang na naman ano. Pero bago lahat, regarding kay ano kay Master Gala. <laughs> Wait lang, may, may nag-P M sa akin kasi. Sabi gano'n, first of all, I'm using this fake account to ensure my wife's safety regarding this matter. I've been watching you for some time now and I'm amused dahil ikaw na ang naging boses ko sa mga peking vlogger na naglipana sa YouTube. Magmula pa sa mga aswang ng Mindanao hanggang kay Donzkie. Matagal ko nang gustong magbigay ng mga reaksyon sa mga manggugoyo. At salamat sa iyo sa wakas at marami ang namulat sa katotohanan. Gayon din sa mga irresponsableng vlog ni Master Gala. Napanood ko yung reaction mo sa ginawang mapanirang vlog ni M G sa Hanas Resort. Actually, may isa pang vlog yan na malamang ay ikasuffer na niya kung ma-actionan agad ito. May mga katungkulan sa National Housing, Housing Authority ang asawa ko at nang napanood niya yung vlog ni Master M G tungkol sa pabahay sa gobyerno sa Mindanao, nagplanong i-report ito sa liderato ng housing at lokal na munisipyo ng Mindanao at bigyan ng reprimand o maaring ihabla ang vlogger. Sa halip na matirhan ang pabahay ng gobyerno, binalot ito ng katatakutan. Hindi naman totoo. Sana'y matigil na ang ilusyonadong vlog ni Master Gala daw. Eh, eh feeling ko, kung ganon, eh, kailangan talaga may magreklamo. Kasi ang, ang magagawa ko din lang naman, eh, scrutinize lang naman eh. May tinatawag kasi tayo legal standing, di ba? Parang katulad nito, no? Merong, merong senaryo kasi do sa vlog ni Master Gala. Yung, yung hinuhukay daw ng, naghuhukay daw do sa loob ng bahay. Tapos may, may defender siya doon na sinasabi na totoo daw yung sinasabi ni Master Gala na yun ay labag daw sa, sa batas yun na maghuhukay-hukay daw doon ng hindi daw sa'yo. May sinite pa siyang batas. Totoo nga naman yun. Ang tanong kasi doon, sino ang magdedemanda? Yun kasi kailangan natin ng ano eh, ng, ng may legal standing. Parang ganito, no? Alam naman natin na ang pangre-rape ay masama. 'Di ba? Masama mang rape at punishable by law yun. Ngayon, yung kapitbahay mo ni-rape, galit na galit ka doon sa rapist dahil kaibigan mo yung kapitbahay nyo eh. Ni-rape, di ba? Ngayon, kung galit ka doon, ididemanda mo ba yung rapist? Hindi pwede. Kasi wala ka naman legal standing, hindi naman ikaw yung ni-rape eh. Or hindi ka naman kamag-anak nung, hindi ka naman tatay or magulang nung ni-rape eh. Para ikaw ang magdemanda. Di ba? Kaya doon sa punto na sinasabi na na walang karapatan yung ano, sino magdidemanda doon sa nag-squat doon? Yung may-ari dapat. Hindi si Master Gala. Hindi si Master Gala dapat na nagdidemand doon.
Di ba? Now, kung ito, kung totoo man itong, kaya nga hinihingi ko, ano bang vlog kaya yon? Sana ma- makuha ko yung link. Kung ano yung ginawa niyang katatakutan. Chichikin natin talaga kung yun yun. Tingnan natin kung magre-reply ng link. Meanwhile, ito muna pag-uusapan natin. Ano naman ito? <laughs> Dali lang ha. Ah, nakalagay dito, dalaga sa Negros Oriental, nakalmot daw ng aswang. Kinalmot daw ng aswang, men. Mukhang okay to ah. Tingnan natin.
May ilang mga kaso ng pangangalmot na ang hinala ng mga biktima mismo, aswang ang may kagagawan. Meron
Wait lang ah.
nga ba itong katotohanan? Tadtad ng mga mahahaba at malalalim na sugat ang binting ito na kalmot daw ng aswang? Inimbestigahan namin ang viral post na ito.
Hindi sa akin, no? Nako, blood itong pinakita. <laughs> Bakit isang guhit lang? Hindi ba nasabit ka lang sa barbed wire niyan, ate? Kasi for me, kung ito ay kalmot, di ba, let's say may kamay ang aswang, ano, dapat madami. Ano, isa lang, ano yan, nag, nag-manicure yung aswang, isa yung tinira niya. <laughs> Yung banda dito tinira niya. Kaya nung kinalmot ka, isa lang yung bumakat. Parang ano yata, uh, medyo mali, no? Feeling ko nasabit ito somewhere eh.
At malalalim na sugat ang binting ito na kalmot daw ng aswang? Inimbestigahan namin ang viral post na ito. Hanggang ang aming team nakarating sa Bayawan City sa Negros Oriental. Sa boarding house na ito kung saan naroon si Carla, hindi niya tunay na pangalan. Siya raw ang inatake ng di umano'y aswang. Kasama raw ni Carla sa boarding house noon ang kanyang pinsan na itago na lang natin sa pangalang Daisy. Alauna raw yon ng madaling araw nung nagising si Carla.
Nakabugtaw na lang ko nga naa siya sa akong tupad.
Nagising ako no, na andoon siya sa aking tabi. Yung aswang
Hiya ko ginapasulod sa musket
na pinapasok niya ako sa kulambo kasi yung paa ko nakalabas. Ah, yung ano.
kay ako ati na, na nagawas na sa musket din ay may ara siya ginaaway.
Pagkatapos noon, meron siyang inaaway. Hindi ko alam kung sino inaaway niya kasi hindi ko nakita.
Nga wala ko kabalo kung kinsa iya ginaaway kay wala na ko nakita.
Ang inakala raw ni Daisy na kumakalmot kay Carla, ang isa pa nilang ka-boardmate na itago na lang natin sa pangalang Jenny, na nanlilisik at pulang-pula raw noon ang mga mata. Pero nung buksan daw nila ang ilaw, laking gulat na lang nila na meron na silang mga sugat sa binti at kamay.
Ganahan ko nga buksan ang pertahan pero
Gusto ko na buksan yung pinto pero hindi ako makatayo, sabi niya.
dili ko makaano, dili daw may ara gaano sa akon ba nga bugat kay akong tiil.
Ah, hindi lang siya. Marami sila.
Then magsiling siya nga hala
Ano yung tiil? <laughs> Sorry ah. Gusto kong buksan yung pinto pero hindi ako makatayo. Ah, tiil paa, ano?
tindog daw.
Parang may pumipigil sa akin kasi mabigat ang aking paa.
May ara gaano sa akon ba nga bugat kay akong tiil. Then magsiling siya nga
Tapos noon sinabi niya, hala, dugo, dugo. Tapos pumasok na yung housemate ko.
hala dugo dugo. Nagsulod na ako ang mga ano mga housemate. Nakita nila nga sa akong tiil
Nung pumasok sila, nakita nila sa aking paa na merong kalmot.
may ara pa isa ka ano may kakinambras dayon kanang natingala
Nung pumasok sila, ano? Noong pumasok sila, nakita nila sa aking paa na merong kalmot.
kita nila nga sa akong tiil may ara pa isa ka ano may kakinambras dayon kanang natingala lang sila nga
Nagtaka sila na marami ng dugo ang lumala, lumabas sa aking paa.
nag-agas na maayo ang ano nag-agas na maayo ang dugo sa ano sa akong tiil.
Agas, umagas daw.
Ang mas ikinagulat pa raw nila si Jenny na pinagbintangan nila natutulog lang at nagising na lang sa kanilang ingay. Doon na lang nila napagtanto na inatake sila ng aswang. Lamat
Wait, wait. Ito yung tanong ko eh. Nasa kwarto sila, di ba? Saan pumasok yung aswang? Kasi yun, yun ang, ang, ang aswang hindi naman espiritu yan, di ba? Tama? Physical yan, di ba? Saan pumasok ang aswang? Hindi naman tatago sa pader. Or baka nagsapusa, pumasok sa bintana, tapos nagsatao uli. Kinalmot sila, sabay alis. <laughs> Ang weirdo naman, no? Bakit lalapitan lang para lang kayo kalmutin? Hindi na lang kayo kinain, di ba?
ang tawag nila sa pag-atake ng aswang na meron din daw kakayanan na manggaya ng ibang itsura.
Ko sa tungga ano ko sang katong gikamras
Hmm. Confirmation bias! <laughs> Sasabi na, oy, nanggaya. Parang yung ano, no, yung, yung tatay na nawawala yung anak. Siya yung nasaksihan na kasama nung anak niya. Tapos, nag, ano pa, nagdahilan pa yung tatay na, hindi kasi ang mga engkanto, ano eh, ah, nagbabago daw ng anyo. Pwedeng gayahin ang itsura ko.
Na ko kay may ara na ko ginadala nga
Simula nung kinalmot ako, meron akong dinadala na protection katulad ng pangsabit, manunggal, luya, o asin. Ano yung manunggal?
sa na protection like panyawan, manunggal, luya or asin.
Ano yung manung... Ano manunggal?
Tumangging magpa-interview si Daisy, pero ang kanyang ina nagpaunlak ng panayam. Nakalmot na raw dati ng aswang ang kanyang anak.
Dito sa nakakita pod siya sang bahay nga puti.
Ah!
Ang iya nga buhok, napalos gid ang iya nga pungos. Pag
Hinatak yung kanyang buhok, natanggal yung kanyang tali noong tumakbo siya paloob.
dalaga niya dito sa sulod, may kinawrasan na diri niya, damo na. Nagdugo
May mga kalmot na dito, marami na, dumugo na siya. Kaya hinatid. Ganun lang ba yung trip ng aswang, mangalmot lang? Di ba nangangain yan? Ba't kailangan nangangalmot? <laughs> Pusa ba yung aswang nyo?
na siya. Ito nga gidulong na pod siya diri sa ano, Bayawan.
Makalipas lang ang ilang buwan, pag-uwi raw ni Daisy sa kanilang bayan sa Bayawan City, sinundan pa nga raw ito ng Dimanoy aswang.
Para kalmutin uli.
Pinagkakalmot din daw siya sa kanyang binti.
Na, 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 na.
Raw ito ng Dimanoy aswang. Pinagkakalmot din daw siya sa kanyang binti
Yan hindi ko nakukuha. Bakit ganun, ganun lang ba ang gawain ng aswang? Mangalmot lang? Maiintindihan ko once ginawa yan eh, no? Tapos yung susunod, nilapa na siya. Ba't, ba't ganun ang gawain ng aswang? Kakalmot lang tapos mawawala na. Trip lang ba ng aswang na gano'n? Na mangalmot lang?
at tiyan.
Tulog na gid siya maayo. Tapos na iya nabatyagan ko no, nang may nagakwa na di sa iya nga paa. Pero gisi gid to ma'am ang iya mga shirt. Daw kinarusan lagi sang kuring ito nga pilas. Dugo ang jealousy.
Parang kinalmot ng pusa yung kanyang mga sugat pero may dugo ang bintana.
May agi sang kamot. Kamot gid ang naglakra.
May bakas ng kamay. Wait, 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 wait.
Binalikan ng aming
May agi sang kamot. Kamot gid ang naglakra.
May kamay talaga yung kumalmot.
Binalikan ng aming team ang barangay na kinalakhan ni na Carla at Daisy. Ang Barangay Tayawan, sa syudad pa rin ng Bayawan. Matagal na raw kwento-kwento na may gumagalang aswang.
Doon tayo sa kwento-kwento na yan eh.
Nakilala ng aming team si Dodong. Pauwi na raw siya noon
Alam nyo, pag natuloy ako sa Aklan, kasi ililibre daw ako ng kuya ko eh. <laughs> Mag-aano ako doon, magsiset up ako ng parang camping sa gitna ng palayan. 'Di ba? May nahanap ng location ng kuya ko doon eh. Parang mag-oobserba ako ng magdamag kung totoo talaga may aswang. Pag-pray nyo ako ha, baka mamaya madagit ako eh. <laughs>
mula sa trabaho nung may nakasalubong siyang babae. Nung tumigil daw si Dodong para umihi.
Taga diri taman iya buhok.
Hanggang hita ang buhok.
Iya buhok gamos na. Yung iya amoy, ma'am, langsa.
Yung amoy malansa.
Pagdumog niya sa kuha,
Yung inatake niya ako, kinalmot niya ako. Puro kalmot ang ginagawa amin eh.
kinamros ko dre. Sa liog.
Ilang araw bago ang pag-atake kay Dodong, may malaking aso rin daw na tunog tao na ilang araw nang umaali-aligid sa ilalim ng kanilang kubo.
Pilit na ko, ma'am, hindi na
Ano, kinalmot na naman siya.
normal. Panahon gina mo atake, mo atake mo gabi ng bagong yanggaw.
Panahon na umaatake talaga. Lalo na yung bago na yanggaw.
Lord, mga bantay ng mga bata ko, hasta ako, mga pamilya. Na sana hindi ito maulit tong yung gabi.
Pati ang anak ni Emily, pinuntirya rin daw ng aswang. Hating gabi raw noon, nung paiinumin na dapat ni Emily ng gamot ang nooy nilalagnat niyang anak, nung bigla raw may humila sa paa nito.
Bira niya, dakop niyang bata. Pag bira niya, dali man pagbira.
Pagsigaw niya, pinilit niyang kunin yung bata.
Birahon niya, birahon man po dito sa dalom.
Kapag hinahatak niya, hinatak din sa ilalim.
Pag ano sa dalom, sige na sa birahanay sa duwa.
Natakot ko. Eh, sabi ko, ano man nga, ang isa niya ka T L, tunas dalom. Diring asawa ko, ditong anak ko, diyon hinihila dito ng hindi ko makita ng tao.
Agad siyang bumaba.
Parang ang labo naman nun. Hihilahin yung paa ng... Na let's say, no, logically speaking, mga kababayan ko. So, ito yung pinakita ni Kuya yung, yung lugar, no?
Yung anak ko, diyon hinihila
So, dito daw yung butas. Ang liit ng butas niyan. Tapos, hihilahin ng aswang dyan yung paa. Bobo ba yung aswang? Sa tingin ng aswang, pag hinila niya dyan sa kaliit na butas na yan, makukuha niya ng buo yung bata. <laughs> Eh, doon no, may, may fault dun sa kwento eh. Pwede kasing ang mangyari, natutulog sila dyan, nakabanig sila, no, na, na ano lang, na, na-slip lang yung paa ng bata dyan, na nagpanic yung bata na hinila yung paa niya. Doesn't make sense. Ganyan kaliit na butas eh.
dito ng hindi ko makita ng tao.
Agad siyang bumaba at doon naaninag niya ang hugis tao na nakatuwad na agad din daw nawala.
Kulbaan pangurog ako, gapangurog ko, may bata man ko nga gamay, kapangurog ko.
Confirmation bias na lang yan. Natakot kami. Parang hindi ko maintindihan yung katawan ko. Parang ano ba, may, na may aswang.
Nga daw hindi ko kasabot sa ako lawas nga murag ano
So, ma- malinaw doon sa kwento na hindi naman talaga direktang nakita. Na aninagan lang tapos biglang nawala daw.
Eh, galing sila sa pagkakatulog nun, di ba?
Nga imong aswang raw.
Si Pordoy, hindi
Nagagalit na ba kayo dahil kontra ako ng kontra? <laughs>
raw talaga naniniwala sa aswang hanggang nakaharap daw niya ito mismo.
Di ko magpati nga may aswang kalibutan.
Hindi ako naniniwala na may aswang.
Kay yamuhat sa sulayin nila.
Sabi na, huwag ka magbibiro, baka balikan kanila.
Bisan maglampatan niyo ko. Kay batuan rin kamo kay na pag-atrasan.
Kahit akatakin niyo ako, lalaban ako, hindi ko kayo atrasan.
Hindi na ya pwede nga kamo na lang ang mag-kalibutan.
Hindi pwedeng kayo ang maghari sa mundo.
Huwebes Santo raw noon, matapos niyang bumili ng gatas ng kanyang anak, may nakita siyang lalaking nakatayo sa gitna ng daan.
Ters na nga pag kumain gabi niya, wala siya nagtingog. Ko nakon, yan naman ko gitapukan diri sa likod. Muna ka na akong aswang, gitsa mo itong nakabunot ko binangon, gilabo na akon siya. Bisan ano ako nga siya nga labo, hindi man siya Japon madutlan. Sa tanto-tanto na ang away namon dito na nagwa ya ba diri sa likod.
Ano, ano, ano? Bilis magsalita.
Muna ka na akong aswang
Doon ako nasabing may aswang talaga siya, tapos binunot ko ang itak ko, tinaga ko siya. Kasi parang inano siya eh, no? Binati ko siya ng magandang gabi pero hindi siya sumagot.
niya, wala siya nagtingog. Ko nakon, yan naman ko
Nung lumiko ako, inatake niya ako sa likod.
gitapukan diri sa likod. Muna ka na akong aswang, gitsa mo itong nakabunot ko binangon, gilabo na akon siya. Bisan ano ako nga siya nga labo, hindi man siya Japon madutlan. Sa
Hindi daw siya tinatalaban. Nung naglalabanan kami, doon na lumabas ang amoy niyang mabaho. Di ko maintindihan, mabaho na malansa.
tanto na ang away namon dito na nagwa ya baho nga langto siya nga daw di na akon masabtan langto siya nga langsa.
Ang common denominator nito nire-react natin, puro kwento, ano? Biro mo, nag-start lang yan doon sa isang scratch. Tapos, nadugsungan na nadugsungan ng kwento.
Nakatakas lang daw si Pordoy nung pinutol niya ang kamay ng di umano'y aswang.
Excited na ako tuloy pumunta ng Aklan.
Amo gid ni ini kay amo sina tapos
Malapit ang Aklan sa Capiz, di ba? Pupunta akong Capiz.
ani ini tapos diri pa sa likod gaamos na oh, amos na.
E, para masumpa kag mapatay sila, idunggab kuno dire sa may kapayas. Muna akong gihimo.
Dekada otsenta, isang matandang babae raw ang pinagbintangang aswang sa kanilang bayan.
Naginakuno-kuno na siya nga tigulang nga amo na aswang.
May pinaghinala matanda, siya raw yung aswang. May ibang tagabayan na lumipat dito.
Ang pangayaw nga nagbalhin di sa am napatay to ila bata ang tigulang
Namatay yung kanilang anak, yung matanda na pinaghihinalaan na aswang.
na nga ginakuno-kuno nga amo na siya nga aswang nang
Pinasok nila at pinatay at binitay sa ilalim ng bahay ng aking lola.
ila to gin
Wala eh, naniniwala talaga sa aswang eh, no?
kagin patay kagin bitay sa dalong balay sa akong lola.
Makalipas ang apat na dekada, may bagong pinagsususpetsahan sa kanilang bayan na pamilya ng aswang. Itinuro pa ng mga residente ang kanilang bahay.
Grabe, no?
Pero nung sadyain ito ng aming team, wala itong tao.
Sa mga abandonadong ganyan lumang bahay, sabog ang laway nila Donzkie dyan eh, no? <laughs> Pwedeng exploran sa gabi yan eh.
Abandonado na ang bahay.
Sa kabila nito, ang albularyo sa barangay na si Tay Sario, pinapayuhan ang kanyang mga kapitbahay para hindi sila atakihin ng aswang.
Pwede man ang asin. Kuan mo lang dito, isabulak mo lang sa pertahan sa inyong balay, sa bintana, uh, sa bulak mo na, kung ara sila, sila kung magtiktik kani sa aton pala, wala na, <laughs> kuan na sila eh.
Pwede ang asin, isaboy mo lang sa pintuan ng bahay, sa bintana. Kung andyan sila, tutunog sila ng tik-tik. Kung sa atin yung tik-tik, ano yan, dumadaan lang.
Umalagi lang na.
Senyales daw na may aswang kung ang espesyal o sagradong langis biglang mangamoy o kumulo.
Ang kabay di sa mga mga kuan nga ng mga pangayaw.
Wala na.
Syudad, bukid, amo lang na sila tanan eh. Damo gani sa Manila. Manila na gina.
Samantala, dahil hindi pa napapatignan ni Carla sa doktor ang kanyang mga sugat, sinamahan siya ng aming team para magpa-check up ang ganitong mga sugat. Ano nga ba ang sanhi?
The presentation is like linear pattern ng possible na nakamot niya yung kanyang lower leg or any bagay na pointed. With regards to mga ganyang situation, kailangan talaga pumunta sa doktor.
Nagtanong-tanong din ang aming team sa mga otoridad sa bayan kung meron bang opisyal na ulat tungkol sa pag-atake
Feeling ko may psychological issue si ate. Kasi kung nakamot niya yan or ano, parang hindi yun normal eh.
ng mga aswang.
Wala namang manay nagpa-blatter sa amin na aswang-aswang, inaswang daw sila, ganyan. Parang hindi naman kami maniwala sa mga <laughs> ganyan kasi nga mga story nila.
Wala.
Hindi lang sila mahadlok. Kay
Huwag sila matakot dahil ang barangay Tayawan ay peaceful.
ang Barangay Tayuan, amo ning Tayuan nga peaceful.
May mga early accounts ang mga Kastila tungkol sa mga sighting sa aswang. Sa mga sinaunang diksyonaryo na Espanyol, Tagalog, naandun na ang entry na aswang. Pero ang translation ng mga Kastila rito ay bruha or witch. Ganun katanda na yung paniniwala sa aswang. Siyempre, bago dumating ang mga Kastila, walang nakasulat na dokumento pero nagpapasalin-salin ang kwento tungkol sa mga aswang.
Noong panahon ng mga Kastila, sinasabing ginamit na
Uh, panakot sa mga Pinoy kasi nga uh, iniiwasan nilang parang mag, uh, magtipon-tipon yung mga Pinoy.
ang mga kwento-kwento tungkol sa mga aswang. Pero bakit hanggang ngayon, marami pa rin ang mga naniniwala sa kanila? Gayong wala namang matibay na mga ebidensya, kundi puro kwento-kwento lang.
Naging culture na kasi. Correct. <laughs> So yun lang ang pinag-usapan natin, puro kwento. 'Di ba? Kaya mahirap. Ito nga ano, every time na na nag ano, nag yung kwento hindi naman nawawala 'yon. Ito yung gusto ko ipaunawa kasi kay Master Gala minsan. Huwag niyang isisisi na yung mga nasasabi niya sa vlog niya ikinwento. Yes, pwede naman 'yon ano. Na oy, sinabi nito, may aswang daw dito, uh, may may manananggal, or may whitelady, may mga kaluluwa. Yes, sinasabi ng taga doon. Pero talagang ang i-vlog mo talaga kung ano yung naranasan mo doon. Huwag mong sasakyan yon. Kasi ikaw, investigator ka eh. Ikaw yung mag-iimbestiga kung totoo talaga yung mga claims nila doon. Kasi yung mga kwento nila na yung kwento talaga yun doon eh. Hindi mo pwedeng ideklarang facts yun. Nandun ka para tuklasin mo yung katotohanan. Totoo ba yung mga sinasabi nila? Na sa gabi daw may aswang. Sa gabi daw ay may multo. O, kung, kung wala nangyaring ganon, sabihin mo yung resulta. Inobserbahan ko naman po, no? Nung gabi na nandito, wala naman po ako naramdaman, wala naman pong pagpaparamdam, wala naman po ako narinig na aswang. Okay na yon. At least, hindi mo naman sinabing fake yung kwento nila. At the same time, uh, pinakita mo sa tao na wala talagang mangyayari sa'yo pagka nandun ka sa gabi. <coughs> At magigets na ng mga audience yon na yung mga kwento-kwento na yon ay mga urban legend na lang. Di ba? Pero kung may pupuntang iba doon, ano, na nakaranas sila doon, i-show nyo yung evidence. Baka mamaya confirmation bias na naman. Di ba mga kababayan ko? Pero dito, dito sa particular na to, yung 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 nangyaring kinalmot-kalmot daw, isang beses lang na document eh. Although na kinikwento na rin nung nanay, no, na nakalmot na siya dati. Pero isang beses lang nangyari to, sinabi nyo aswang na agad. Tapos hindi nyo pa ma-explain. Dapat ina-explain. Dito siya dumaan. Paano nawala yung aswang? Hindi naman na-discuss eh. Dahil sa iba parang nag- nag-aaway sila. Paano nawala? Nagsapusa ba? Umalis? Or ano? Basta ang nangyari lang, may, may, may sugat lang. O aswang na agad. <laughs> Tapos maniniwala na agad yung mga tao. Bullshit, di ba? Ang, ang inaano ko lang dito kasi, yung ang iiwasan lang natin dito, yung pagmi-mislead sa mga tao na gumagawa tayo ng false belief eh. Sabihin niyo na lang kung ano yung totoo. Yun lang naman. Hindi ko sinasabing hindi totoo yung aswang, no? Kung totoo talaga nakaranas kayo ng, ng aswang, dapat dokumentado. Di ba? Ngayon, kung hindi nyo na-document, nakaranas naman talaga kayo, hindi document, pero magsabi kayo ng ano ng ng panghahawakan namin. Katulad nun ano, kung inatake na ka ng aswang, ipablatter mo, at least may record sa barangay na oh, ito si ano si Juan de la Cruz, nag-report na dati yan na inatake siya ng aswang. Pero kung hindi kayo gagawa ng mga ganon, tapos gagawin yung kwento lang, kasi marami na rin gumagawa ng kwento eh.
mahirap na rin paniwalaan. Kasi sa ngayon, pagka nagdeklara ka ng ganyan, lalo na sa panahon natin ngayon, ano, halos lahat tayo may cellphone na tayo lahat. Imposible kasi hindi mo mabivideohan or ano eh, or madodocument eh. 'Di ba? Anyway, mga kababayan ko, yan lang po muna ang mapag-uusapan natin ngayon. Magandang gabi sa inyong lahat. Bye-bye. Bye-bye.